Good morning, good morning. Yan. Ito ang almusal natin ngayon. Oh, pang-agahan. Hmm, mangan tayo. May kenta mangan tayo kakabsat. Sopas ti almusal tayo po, nagimas man. Hmm, sarap. Hmm, naimas ti almusal tayo. Re- reflect yung ano dun ah, liwanag. Lumiliwanag na, wala na yung ulan. <laughs> Sana, sana tumigil na yung ulan. Halika, kain tayo guys. Hmm? Sarap na imbag. Nga bigat kanya tayo amin kin. Happy Friday everyone. Mangan tayo. Hmm. Sarap. Sarap ng sopas. With ano oh, with hotdog. Hmm. With chicken. Yung bata kami, ano, pag may birthday, wala pa masyado ganito nun na sopas, wala pa. Ang, ang uso nung bata kami pag may birthday, ano yun, ah, pinatarok. Kunada ti Ilocano, pinatarok. Yan. Sa Ilocano, pinatarok. Dati pag may handa ka na ganito na sopas, nung bata kami, ano ka na, uh, medyo may kaya ka na sa buhay. Yan. Pero sa amin nun, pinatarok lang, masaya na kami nun. Yun yung kinagisnan namin na pag nagbe-birthday kami nung bata kami, pinatarok ti Ilocano. Hmm. Nagait, kain tayo. Sarap. Ah, sakto yung init niya kasi umaambon. <clears throat> Umaambon. Pero nagliliwanag na yung araw. Ang masarap to nakatapat, ano, Coke. Mm. Hindi kayo, sopas tayo. Maubos ko na eh. <laughs> Sopas tayo guys. Hindi kayo, hindi kayo. Pang-almusal na natin to with repolyo. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Sarap guys. Naimas. <laughs> Naimas. Mm.
Sige, almusal tayo. Happy Friday! Thank you so much!